Somber news greeting us today. Content creator Emman Atienza has passed away. She
Ipinagluluksa po ngayon ang pagpanaw ng social media personality at artist by Atos by Sparkle na si Emmanuel Atienza, anak ng ating kasama rito sa 24 Oras na si Kuya Kim. Mensahe ng pamilya ni Emman, naway isabuhay ng bawat isa ang mga katangian ng compassion, courage, and a little kindness.
Maybe I'm not a good person. Maybe I don't deserve to be happy. Maybe I don't deserve this.
Noong Oktubre 22, 2025, isang malungkot na balita ang gumulat sa mga taga-Los Angeles at maging sa mga netizens sa iba't ibang bansa. Pumanaw si Emman Atienza, isang 19 na taong gulang na content creator na kilala sa social media dahil sa kanyang pagiging totoo at bukas sa usapin ng mental health. Marami ang nabigla dahil sa mga video niya, makikita siyang masayahin at palakaibigan. Pero sa likod pala ng ngiti at masasayang post niya ay may mabigat pala siyang pinagdadaanan na hindi agad napansin ng karamihan. Ano nga ba ang tunay na dahilan kung bakit napunta sa ganitong sitwasyon si Emman? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa ulat ng Los Angeles County, natagpuan si Emman sa kanyang tahanan at idineklara ng mga autoridad na ang kanyang pagkamatay ay sanhi ng suicide. Ayon sa ulat, matagal na raw niyang pinaglalabanan ang kanyang mental health condition. Sa mga video na ibinahagi niya bago ito mangyari, ikinuwento niya kung paano siya nakikipaglaban sa bipolar disorder, isang kondisyon na nagdudulot ng matinding pagbabago ng emosyon. May mga panahong sobra siyang masaya at puno ng enerhiya, ngunit may mga araw din na labis ang kalungkutan at pagod na nararamdaman niya. Ikinuwento rin ni Emman na minsan, hindi niya alam kung siya ba ay gumagaling o lalo lamang nawawala sa sarili. Sa mga panahong masigla siya, nagiging sobrang tutok siya sa mga bagay tulad ng pagpapaganda at pag-aalaga sa katawan. Minsan daw ay nagiging sobra ang ginagawa niya sa pag-e-exercise at skincare routine. May mga pagkakataon pa na gigising siya ng sobrang aga, mga alas 3 ng madaling araw, para lang matapos ang mahabang skincare routine bago pumasok sa school. Sinabi rin ni Emman na madalas siyang mawala ng tiwala sa sarili dahil pakiramdam niya ay hindi siya maganda. Tuwing nararanasan niya ang depresyon, mas lalo niyang naiisip ang mga kakulangan niya sa sarili. Ngunit kapag nasa masiglang bahagi siya ng kanyang kondisyon, nagiging sobra naman siya sa pagiging maayos o perpekto. Akala niya ay gumagaling na siya, ngunit kalaunan ay babalik din ang matinding kalungkutan.
Ang ganitong paulit-ulit na pakiramdam ng pag-asa at panghihina ay nakakapagod. Sabi nga niya sa isa sa kanyang mga video, akala niya ay nagiging maayos na ang lahat, pero sa huli ay babalik pa rin siya sa dati. Dito natin makikita kung gaano kabigat ang pakikibaka ng mga taong may mental health issues. Hindi ito basta lungkot lang o simpleng pagod. Ito ay tuloy-tuloy na laban sa loob ng ating isip na kadalasan ay hindi nauunawaan ng iba. Matapos kumalat ang balita tungkol sa pagpanaw ni Emman Atienza, mas lalo lang naging emosyonal ang publiko nang kumpirmahin ng kanyang mga magulang sina Kim Atienza at Felicia Hong ang nangyari. Sa pamamagitan ng isang post sa social media, ibinahagi nila ang masakit na katotohanang pumanaw na nga ang kanilang bunsong anak sa edad na 19. Ayon sa kanilang mensahe, si Emman ay hindi lang isang anak o kapatid, kundi isa ring liwanag sa kanilang pamilya na nagdala ng tuwa, tawa at pagmamahal sa lahat ng nakakakilala sa kanya. Sa post na isinulat ng kanyang ina at ibinahagi rin ni Kuya Kim, sinabi nilang si Emman ay isang taong marunong magpakita ng malasakit at tapang. Hindi siya natakot magbahagi ng kanyang karanasan tungkol sa mental health. Marami raw siyang natulungan dahil sa pagiging totoo niya sa sarili. Ipinapaalala ng pamilya niya na sa halip na kalungkutan ang manaig, sana ay ituloy na lang raw ng mga tao ang mga katangiang ipinamuhay ni Emman tulad ng kabaitan, tapang at pagmamalasakit sa kapwa. Mabilis namang dumagsa ang mga pakikiramay mula sa mga taga-suporta at mga kaibigan ng pamilya. Sa comment section ng post ni Kuya Kim, makikita ang mga mensahe ng mga celebrity at netizens na nagulat sa pagkawala ng isang napakabatang babae. Marami ang nagsabing si Emman ay may mabuting puso at laging nagbibigay ng positibong enerhiya sa mga tao sa paligid niya. Kapansin-pansin din na bago ang kanyang pagpanaw, may mga huling post rin si Emman sa social media na tila may ibig ipahiwatig. 3 araw bago siya pumanaw, nag-upload siya ng isang video na sinabi niyang na-restrict siya sa isa pang platform. Ang post niya naman isang linggo bago iyon ay tungkol sa kanyang kabataan, kung saan ibinahagi niya ang mga lumang larawan niya noong bata pa siya. Dahil dito, may ilang netizens na nagsabing parang isang pamamaalam na raw ang mga post na iyon. Sa comment section ng video, sumulat pa si Kuya Kim ng "So excited to see you again, dearest Emman," na ngayon ay masakit nang basahin. Kung babalikan naman ang nakaraan, si Emman ay minsang napunta sa mainit na usapan sa social media dahil sa tinawag na Resto Bill video noong nakaraang taon. Sa video na iyon, makikita siya kasama ang kanyang mga kaibigan habang pinag-uusapan ang dinner bill na umabot ng higit 130,000 piso sa isang mamahaling restaurant. Marami ang agad na nagkomento at nagsabing siya ay mayabang o privileged, ngunit agad niya itong nilinaw sa isa pang video.
Sinabi ni Emman na biro lamang ang naturang eksena at hindi niya intensyon na ipakita na siya ay mayaman o nagyayabang. Ayon sa kanya, binayaran ng ahensya ng kanyang kaibigan ang nasabing bill at ginawa lang nila ito bilang katuwaan. Dagdag pa niya, kahit pa totoo iyon, may karapatan pa rin silang gastusin ang perang pinaghirapan nila. Ipinagtanggol din niya ang kanyang sarili sa mga taong humusga sa kanya at sinabi niyang hindi kailangang ikahiya ang kasipagan o ang mga bagay na pinaghirapan mo. Matapos ang mga isyung kinasangkutan ni Emman Atienza sa social media, muli naman niyang ipinakita ang kanyang katapatan at tapang sa pagbabahagi ng sariling panig. Sa isang video, sinabi niya na hindi niya kailanman itinanggi ang mga pribilehiyong mayroon siya sa buhay. Alam daw niyang mas maswerte siya kumpara sa iba, ngunit nilinaw niya rin na hindi ito dahilan para siya husgahan. Ayon sa kanya, kung huhusgahan siya dahil sa yaman ng kanyang pamilya, dapat din raw nilang tingnan ang ibang sikat na personalidad na mas mayaman at mas marangya ang pamumuhay. Ipinahayag ni Emman na bilang isang simpleng teenager, hindi siya dapat sisihin o sabihing responsable sa problema ng kahirapan sa bansa. Minsan na rin niyang ipinagtanggol ang kanyang pamilya nang maungkat ang issue tungkol sa mga tinatawag na Nepo babies at mga pamilyang may koneksyon sa politika. Nilinaw ni Emman na bagaman may mga kamag-anak silang politiko, ang kanilang pamilya ay hindi nakikinabang sa pera o kapangyarihan ng mga ito. Ayon sa kanya, ang kanyang ina na si Felicia Hong ay Taiwanese at hindi kasali sa anumang political family. Siya mismo raw ang nagtaguyod sa kanilang pamilya. Nagtapos ito sa isang kilalang unibersidad at nagkaroon pa ng master's degree sa Harvard. Nagtayo rin siya ng sariling paaralan at naging presidente ng Philippine Eagle Foundation. Samantala, ang kanyang ama na si Kim Atienza ay nakilala sa larangan ng entertainment at journalism at hindi kailanman umasa sa politika para sa tagumpay. Dahil dito, pinili na lang ni Emman na gawing biro ang bansag na Nepo Baby. Mas pinili niyang ipakita na kaya niyang magsikap at tumayo sa sariling paa. Isa rin siya sa mga kabataan na may malaking pangarap. Nahilig siya sa modeling at photography. Nagsimula siya sa mga workshop sa Far Models at sumali pa sa Coco Root Model Camp sa New York upang mas mapalawak ang kanyang karanasan. Plano rin niyang mag-aral ng fashion sa kolehiyo at nag-enroll siya sa Parsons Summer Academy kung saan kumuha siya ng intensive design course para sa mga kabataang artist.
Sa International School Manila, naging vice president din siya ng Photography Club. Sa mga larawan at post niya, makikita kung gaano niya kamahal ang sining at kung gaano siya kasipag sa bawat ginagawa niya. Pero ang hindi alam ng marami, may isa pa siyang panig na mas seryoso at malalim. Siya ay isang mental health advocate. Noong 2022, itinatag niya ang sariling organisasyon na tinawag na Mentality Manila. Layunin nitong tulungan at palakasin ang loob ng mga taong nakikipaglaban sa problema sa pag-iisip. Ibinahagi ni Emman na siya mismo ay nakaranas ng maling diagnosis noon. Una siyang nasabing may depresyon, ngunit kalaunan ay napatunayang may complex post-traumatic stress disorder o CPTSD pala siya. Dahil dito, mas naging determinado siyang gamitin ang kanyang platform para ipaalam sa mga tao na ang mental illness ay hindi dapat ikahiya. Sa isa niyang post, sinabi niya na dapat itigil ang paggamit ng salitang baliw o sira sa mga taong may ganitong kondisyon dahil pare-pareho lamang tayong tao na may pinagdaraanan. Sa kasamaang palad, ang parehong laban na kanyang pinaglaban ay siya ring dahilan ng kanyang pagpanaw. Ayon sa opisyal na ulat ng Los Angeles County, pumanaw si Emman noong Oktubre 22 sa Amerika. Ang sanhi ay ligature hanging at patuloy pa ring iniimbestigahan ang buong pangyayari. Sa ngayon, patuloy ang pakikiramay ng mga kaibigan at taga-suporta sa pamilya Atienza. Ang kwento ni Emman ay paalala sa atin na ang ngiti ay hindi palaging tanda ng kasiyahan at minsan ang pinakamatatag na tao sa paningin ng iba ay siya ring pinaka-vulnerable sa loob. Kaya naman, bigyan natin siya ng kaunting oras ng pag-alala at ipahayag ang ating pakikiramay sa comment section bilang respeto sa kanyang alaala. Ngayon, naiisip mo rin ba kung ilang tao sa paligid mo ang patuloy na ngumingiti kahit may mabigat silang dinadala? Ibahagi mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.